Nandito na tayo. Please use the uh, front door. Dito tayo sa harap. Ayan, papasok na tayo. Init. Bili tayo ng mga gulay-gulay dito. Ito yung binili natin nakaraan, kondol. So, bili tayo ng... Wala, ito pa rin yung stock nila na nakaraan. Fantastic. Yan, may pakwan. Bili na lang tayo ng... Yan, ganito yung style ng ano nila dito. Tindahan. May mga stand sa gitna. Ayan, oh. Parang sa atin ay seven eleven. Bili tayo ng frozen food. Ito ay kano to? one thousand grams frozen chicken breast. Boneless. Chicken breast. Kano kaya to? Wala kasing price. Kailangan dito talaga pag sakto lang budget mo, kukuha ka lang yung saktong ano talaga, sakto lang sa pera mo. Fantastic walastik.